Carmina, may banta sa mga babaeng umaaligid kay Zoren. Carmina, ito pala ang gagawin sa mga babaeng aaligid-aligid kay Zoren. Kilala ang Kapuso actress na si Carmina Villarroel na matapang o palaban lalo na tuwing may kaugnayan sa kanyang pamilya. Matatandaan na isyu na siya noon dahil sa pakikialam sa mga relasyon ng kanyang anak, kaya't marami ang takot sa kanya. Ngunit kumahigpit si Carmina sa mga nakakarelasyon ng kanyang anak, lalo na nga pagdating sa kanyang mister na si Zoren. Hindi nga maiwasan tumaas ang kilay ng maraming netizen sa naging reaksyon ni Carmina kaugnay ng mga babaeng pagkakagusto sa kanyang mister na si Zoren Legaspi. Lingid sa kaalaman ng marami, mahigit dalawang dekada na ang kanilang pagsasama at dalawampu't apat taon na sila matibay bilang magpartner. Matatanda ay kinasal sila Carmina at Zoren noong twenty twelve matapos ang mahabang panahon ng pagiging magkasintahan. Sa kasalukuyan, malaki na rin ang kanilang kambal na anak na sina Cassie at Mati. Samantala, sa panayam kamakailan sa kanila ni Boy Abunda sa programang Fast Talk with Boy Abunda, lumabas ang ilang revelasyon tungkol sa kanilang relasyon. Inamin ni Zoren na muntik na siyang maging marupok sa kanilang pagsasama. Paliwanag ng aktor, hindi nawawala ang tukso sa anumang relasyon, lalo na sa panahon ngayon. Nalaganap ang social media at mas madali makipag-ugnayan sa iba. Aniya, sa mga pagkakataong nagiging malamig o napapabayaan ng mag-asawa ang isa't isa, doon pumapasok ang posibilidad na pagiging marupok. Ngunit nang diretsahang tanungin siya ni Carmina kung naging marupok na ba siya, tila nag-alangan si Zoren na sumagot. Biro pa ni Mina, kapag inuulit-ulit ang tanong, ibig sabihin guilty. Kaya't nang ulitin ni Boy Abunda ang tanong, inamin ni Zoren na muntik na raw siya matukso. Sa kabila nito, nilinaw ng aktor na nalabanan niya ang tukso dahil sa spiritual foundation ng kanilang relasyon. At wala umano siyang mapipintas sa pagiging mabuting asawa ni Carmina. Sa kalagitnaan ng interview, naitanong ni Boy kung may mga babae umaaligid kay Zoren. Lalo pa't alam ng marami na may mga nangungumaling talaga sa mga married men. Ani Tito Boy, ang gwapo mo, wala bang in the twenty-four years, wala bang mga because there are people who are attracted to married men? Aminado nga si Zoren na marami nga nagpapahiwatig sa kanya. Aniya, marami, marami, nowadays marami. Agad naman siyang binigyan ng matalim na titig ni Carmina. Pero depensa ni Zoren, nagbabase lang siya sa statistics. Nang muling magtanong si Tito Boy kung may mga sumubok pa o umaaligid-aligid kay Zoren, agad na nagbanta si Carmina at hinamon ang mga babae na subukan niyo. Umani nga ng samsari reaksyon mula sa netizen ang reaksyon ni Carmina maging ang mga pahayag ni Zoren. Ayon pa sa kanila, noon pa man ay red flag na raw si Zoren. Komento ng netizen. Oo, tama yan. Huwag mo pakawalan yung mister mong red flag naman. Iyong iyo na siya, Mina. Red flag mula noon hanggang ngayon. Noon pa man, red flag na si Zoren. Ayaw daw niya ng asawang mataba, either maghahanap ng iba or iiwan niya. Galing.